This guys with the video. Bye. Ano?
<clears throat> Magandang hating gabi po sa inyong lahat. Nandito po tayo sa senaryong Ang Matandang Kurtina. Mga kaibigan, gawa-gawa lang po ito, walang personalan. Ang matamaan may tigdig. Tayo dumako muna sa ating commercial. Magbabalik po tayo. Tayo po ay nagbabalik na. Dumako tayo kay format number 1. Ano ang masasabi mo tungkol kay Matandang Kurtina?
Wala ko saan niya. May nababalita po ako na sa school po ay mas matindi pa sila sa mga langgam na naglalampungan. Sila po ay sobrang magkadikit, parang wala nang bukas. At sa sobra nilang magkadikit, nagkapalit na sila ng mukha. Yun lang po. Sige po!
Dumako naman tayo kay format number 2.
Una, gusto ko lang bumati sa lolo ko na jogging lo, umuwi ka na, hinahanap ka na. Tapos, masasabi ko lang kay matandang ano yun, kurtina, bakit napakalandi mo, sarap mong murahin, umalis ka na.
Dumako naman po tayo kay format number 3.
Babati lang po ako. Condolence po sa naapakan ko langgam dyan sa kanto kanina. Nakikiramay po ako. Masasabi ko lang kay matandang kurtina, baguhin mo na yung ugali mo, ang pangit mo pa, ang dami mong kurikaw, ang dami mong peklat. Amoy jabar ko pa. Grabe, anong pinapaligo mo? Kurika po? Iskarikatek ka, ang pangit mo. Putik yan.
Bombet!
Yun lang po.
Maraming salamat po sa lahat ng nakinig. Magandang hating gabi po ulit sa inyong lahat.